Five two one zero C R R Q B N two three zero five two one one C R for act of lasciviousness under Article three three six.
Sa kasong act of lasciviousness na may kaukulang piyansang eighty thousand pesos, ang akusado ay nasa kustodiya na ng Criminal Investigation and Detection Unit, Quezon City. Mula dito sa Quezon City Police District, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Katrina Joy Banag, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Banag. Samantala, maharap naman sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act and Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang isang individual matapos maghain ng search warrant ang P N P. Yan po ay sa Toledo City, Cebu. Narito ang report ni Patrolman Edmerson Lapitan.
Kumpiskado ng kapulisan ang ilang kalibre ng baril at sachet ng iligal na droga sa suspek sa search warrant operation sa Barangay Bunga, Toledo City, Cebu. Sa pangunguna ng matauhan ng Criminal Investigation and Detection Group, katuwang ang matauhan ng Cebu second Provincial Mobile Force Company, Cebu City Maritime Police Station, Toledo City Police Station at ng Regional Intelligence Unit seven, dakong alas diyes kuwarenta ng umaga ng Biyernes nang mailatag ng grupo ang search warrant na inisyu ng Honorable Ruben F. Altubar, Presiding Judge R T C Branch twenty-nine ng Toledo City, Cebu laban sa suspect na kinilalang si Marjon, tatlumpu't tatlong taong gulang. Nakumpiska sa naturang operasyon ang tatlong unit ng caliber twenty-two rifle, dalawang unit ng caliber forty-five, isang unit ng caliber thirty-eight revolver at mga bala. Maliban dito ay narecover din ang karagdagang labing pitong plastic sachet ng pinaghihinalang shabu na may tinatayang timbang na dalawang gramo at standard drug price na thirteen thousand peso, isang unit ng digital weighing scale, mga aluminum foil at apat na disposable lighter. Ang mga nakalap na ebidensya maging ang suspect ay agad naman na dinala sa C I D G Cebu City Field Unit para sa tamang proseso at disposisyon. Mga reklamong paglabag sa R A ten five nine one at R A nine one six five ang isasampa laban sa naaresto. Tiniyak naman ng buong kapulisan ng probinsya ang tapat at mas mahusay na serbisyo para sa kaayusan at kaligtasan ng publiko. Mula dito sa Central Visayas, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edmerson Lapitan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolman Lapitan. Samantala, mahigit sa labing tatlong milyong pisong halaga naman ng marijuana plants ang sinira at sinunog sa Tinglayan, Kalinga. Nakatutok dyan sa balitang yan si Patrolwoman Angela Yankiling.
Sinunog ang higit animnapu't limang libong piraso ng marijuana plants na tinatayang nagkakahalaga ng higit sa labing tatlong milyong piso sa Tinglayan, Kalinga nitong July seven to eight, two thousand twenty-three. Ang nasabing operasyon ay pinangunahan ng mga tauhan ng Special Operations Unit Cordillera Administrative Region P D E G kasama ang iba pang tanggapan ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Ang nasabing marijuana eradication ay isinagawa sa bulubunduking parte ng Barangay Buscalan, Tinglayan, Kalinga na tinatayang aabot sa six thousand five hundred square meters na lawak ng lupain. Ang lugar kung saan nakuha ang mga nasabing halaman ay nasprayhan ng herbicide para maiwasan ang pagtubo ng mga ito. Walang cultivator na nahuli sa nasabing operasyon, ngunit hindi tumitigil ang P D E G na hanapin ang mga lugar na posibleng napagtatamnan ng mga ipinagbabawal na halaman.
Sa mga nais magsumbong, maaari kayong tumawag o mag-text sa mga numerong nasa inyong screen.
Para sa serbisyong nagkakaisa, sagot sa pagsugpo sa illegal na droga. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Angela Salceda Yangkiling, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Yangkiling. At para sa ating huling balita, naging mapalad naman ang mga residente ng Barangay one two eight, Balot, Tondo, Manila dahil sa libreng medical at dental na hatid ng mga tauhan ng National Capital Region Police Office. Yan ang magandang balita mula kay Corporal Chini Joy Encartado.
Bilang pagsuporta sa pag-focus sa agenda ng ating Chief P N P na community engagement at bilang bahagi ng selebrasyon ng twenty-eight Police Community Relations Month, nagsagawa ang N C R P O ng Medical and Dental Mission sa Barangay one two eight, Balot, Tondo, Manila.
Pinangunahan ni Police Major General Edgar Alan Okubo, Director for Police Community Relations, kasama ang iba pang mga opisyales na si Police Brigadier General Andre P. Dizon, District Director ng Manila Police District, Miss Myrna J. Reyes, Chairwoman and President of Donate Philippines, Honorable Siegfried Boboy Hernane, Chairman ng Barangay one two eight Balut, Tondo, Manila, Mister William Castro, Philippine Chinese Chamber Industry, Regional Medical and Dental N C R, at ng iba pang mga ahensya ng gobyerno. Dahil sa ating mga kapulisan na nakadeploy sa nasabing barangay, nakarating ang mga hinaing ng ating mga kababayan patungkol sa usaping pangkalusugan. Kaya naman, nagsagawa ang N C R P O katuwang ang iba pang mga ahensya ng gobyerno upang maghandog ng napapanahong serbisyong medikal at dental. Hangad ng programang ito na magkaroon ng hindi lamang ng iisang mapayapa at ligtas na pamayanan, kundi ng isang malusog at masiglang mga tahanan sa komunidad. Ito ay bahagi ng programa kung saan hangad nating ilapit ang kapulisan sa ating mamamayan at makapagbigay ng mga serbisyong naangkop sa kanilang kailangan.
Napakalaking bagay. Napakalaking bagay kasi malaki na itutulong ito lalo na sa mga talagang walang-wala. Nakakalibre sila ng mga gamot, yung mga sirang ipin na hindi na kaya ipabunot sa mga mamahaling pabunutan, nakakabunot sila ng libre.
Ah, nagpapasalamat po ako sa kapulisan kasi nakapag-implement po sila ng medical and dental mission dito sa barangay namin, sa Barangay one two eight. Ah, sana po tuloy-tuloy na magawa nila yung ganito kasi talaga nakakatulong po sa mga tao. Ilang.
Ay, nagpapasalamat po kami. Tinulungan kami rito kahit paano mga check-up, mga binibigay. Nagpapasalamat po kami sa inyo lahat. Sa aming barangay, saka sa inyo lahat. Stop! Salamat po sa libreng
Natutuwa ako dahil uh, sa dinami-rami ng barangay na pwedeng bigyan ng uh, ganitong proyekto, eh yung barangay ko pa ang napili. Kaya ganun pa man, eh sana hindi lang ito yung una at huli na mabibigyan kami ng ganitong kalaking proyekto na nanggaling sa kapulisan. Maraming salamat sa inyo at sa iyong mga kasama. Mabuhay kayo.
Ah, ang masasabi ko lang, lahat tayo nagtutulungan sa ating mga ginagawa. Kaya dapat tuloy-tuloy yan. Dapat ang pagsisilbi sa tao, kasama ko mga pulis, dapat may continuation yan. Kasi kung walang continuation, hindi yan gagaling eh. Kailangan tinutuloy-tuloy natin yung project natin at maganda activities na ginagawa ng kapulisan. I really admire them. Oo. Sa lahat ng mga pulis na tumulong sa akin, ano, madaling araw pa lang, kahapon pa, nagtatrabaho na dito, nakikita ko. Maraming maraming salamat. Kayo talaga yung aking mga haligi, kumbaga sa ano, hindi lang mother, father ng aking ano, uh, foundation na pagtulong sa tao. Kayo talaga ang aking katulong.
Ito ay isa lamang sa marami pang inilalatag na mga proyekto ng N C R P O para sa mga mamamayan ng Metro Manila para sa serbisyong nagkakaisa.
Mula dito sa Barangay one two eight Balut, Tondo, Manila, ako ang inyong Police News Correspondent, Police Corporal Chini Joy T. Encartado, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Ayan, maraming salamat Corporal Encartado, at yan po ay bahagi ng selebrasyon ng Police Community Relations Month ngayong buwan po ng July. At aasahan po natin ano, mas marami pang community engagement na isasagawa ang inyong Philippine National Police sa buong panig po ng ating bansa. At yan po mga balita nakalap ng ating P N N correspondents mula Luzon, Visayas at Mindanao. At binabati po natin ang lahat ng ating mga ka-P N N na nanunood ng ating programa ngayong araw po ng Lunes. At sa ngalan po ng two hundred twenty-eight thousand strong members ng Philippine National Police sa pangunguna ni Chief P N P, General Benjamin Kasuga Acorda Junior, kami po ay maglilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tama at balansing balita para sa serbisyong nagkakaisa. At mula dito sa tanggapan ng tagapag-ugnay ng Pambansang Pulisya, ako ang inyong alagadang batas, tagataguyod ng Balitang Pulis, Captain Nomer Macaraig.
At Police Master Sergeant Vanessa Villanos, maghahatid ng tamang balita, kwento ng pulis at serbisyo para sa mamamayan. At ito ang P N P News Online.
Ang pangunahing balita ng Police News Network.
Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng balitang pulis.